What's up mga G, mga gunggong? Friday na. Uh, last working day bago ang uh, long holiday. <laughs> Holiday starting ng Monday to Friday. So straight ito. Uh, nine days off. <laughs> Makikita nyo guys. Time check tayo. Pasok tayo ng alas nuwebe. Pakita ko sa inyo mamaya kung anong oras tayo uwi. <laughs> Alright mga gonggong. <laughs> Pauwi na tayo. Time check. Alauna. <laughs> Pumasok tayo alas nuwebe. Umuwi tayo alauna. <laughs> Actually, tapos na ang trabaho namin ng alas dose. Eh kaso medyo may mga inayos pa tayo dahil merong long holiday, long weekend starting on Monday. Balik na namin is next Monday. So total holiday is nine days. Ha, tingnan natin. Uh, nag-iisip kami ni Missus kung saan kami pupunta. Originally, may plano talaga kami mag-travel sana ngayong uh, darating na Eid holiday, itong long weekend na to. Pero medyo naaberya dahil yung mga lugar na gusto namin puntahan, madaming mga requirements, visa, et cetera. Eh wala na kaming oras para mag-process. <laughs> So tingnan natin, maghahanap ako, maghahanap kami ng pwede nang puntahan uh, during the holiday. Uh, para naman hindi boring, hindi lang kami nasa bahay, okay? Alam nyo mga gonggong, isa sa mga struggle namin dito sa Middle East, okay, kapag kami sasakyan ka during summer, sobrang init ng kotse pagpasok mo. <laughs> Pag iniwan mo yung ano, sasakyan mo na nakapark sa labas na walang cover, kahit mga isang oras lang, sobrang init. Ang init ng dashboard, ang init ng manibela, ang init ng upuan, lalo na kapag leather seat yung cover. <laughs> Yun lang ang mahirap. Talagang hindi mo mahahawakan yung manibela unang pasok mo. Mapapaso ka sa sobrang init. Kahit palagyan mo ng cover yung dashboard mo, di ba may nabibili na parang sunscreen? Wala, walang epekto yon sa humidity. Pero interior yon. Yun naman mga sasakyan dito, kasi may tinatawag sila na G C C specs. So yung specification na yon, uh, dinesign yon para sa Middle East. Yung mga parts ng sasakyan, uh, hindi siya yung mga natutunaw. <clears throat> Dinesign talaga siya para sa mainit na panahon. Parang yung mga ano, kumbaga I P rated, pero yung opposite side. Sa Pilipinas, hindi ko alam kung ganun din yung mga sasakyan. Siguro naman. Sa atin naman, kasi sa atin naman eh tag-init, tag-ulan. So iba naman siguro ang specification ng mga sasakyan sa atin. Kasama na yung ano, pwedeng mabasa-basa ng ulan, mga ganyan. Ewan ko, hindi ako sigurado, hindi ako car, car expert, car specialist. <laughs> Okay, pauwi na tayo ngayon. Ah, uh, Mm, short drive lang to. Malapit lang naman yung bahay namin sa tra- trabaho. Kapag ganitong Ramadan, eh, hindi ko kasabay si Missus Minsan sinusundo ko na lang siya dahil uh, iba yung timings niya, late siya nakakauwi. Kaya ako lang. Kayo guys, anong plano nyo ngayong long weekend sa mga taga dito sa Middle East? Medyo mahaba-haba to. Masarap sana mag-swimming. May isang magandang resort dito. Kung na, kung alam nyo yung uh, Atlantis The Palm na hotel. May resort, may may parang water park sa loob noon, kung tawagin nila Aquaventure. Doon talaga masarap mag-swimming. Uh, Para sang para siyang sa Pilipinas, yung Splash Island, parang ganon, pero doble ang laki noon, triple pa siguro. Sobrang daming ano, uh, water activities. Madalas kami magpunta doon, nakailang punta na kami doon. Pero parang gusto ko rin balikan ngayon ulit habang hindi pa ganon kainit. Mai-enjoy mo pa talaga yung ano, yung uh, tubig. Dahil kapag sobrang init naman guys, kapag ka summer na talaga, eh syempre nakaapak ka lang doon, nakapaa ka, wala kang ano, uh, tsinelas. Mapapaso yung paa mo sa init ng <laughs> semento. Do karamihan doon sa park ay puro tubig, kahit pa pag umahon ka. <clears throat> Ang init sa paa. So gusto ko ring ma-experience ulit yung Aquaventure ngayon bago mag-umpisa talaga yung summer. At syempre kapag ka nag-summer, uh, puro kadalasan ay mga indoor lang ang pwedeng puntahan. Dito naman sa Dubai, meron din mga indoor parks na malalaki. <clears throat> Yun pa ang hindi ko pa rin napupuntahan dito. Sa tinagal-tagal namin dito, guys, hindi pa hindi pa hindi pa ako nakapasyal sa mga indoor park. Meron din dito nung parang I M G World, yun yung indoor park. Malapit lang sa bahay namin. Hindi pa rin namin napupuntahan yun. Pati yung isa, yung uh, iconic ano sa Dubai, yung Burj Khalifa, yung pinakamataas na tower. Hindi pa rin namin napupuntahan yon. <laughs> Imagine nyo guys, okay, i-share ko lang sa inyo. Nagtrabaho ako doon, harap mismo nung Dubai Mall, yung Burj Khalifa na yon. Okay, doon sa tower mismo sa harap noon. Sa baba ng Lamborghini office sa taas noon. Araw-araw, doon ako kumakain sa food court ng uh, Dubai Mall. Lentek na yan. Never pa sumagi sa isip ko na akyatin yung uh, Burj Khalifa na yon. May ticket doon eh, magbabayad ka ng ticket para makakuha, makaakyat ka sa taas. Naka-elevator. <laughs> Never pumasok sa isipan ko na puntahan yon. <laughs> Ngayon ko lang na-realize, lentek hindi pa pala kami nakakapunta doon ni Missus Kailangan ko pala magpunta doon para ma-experience ko naman yun. Ang sabi nila, uh, parang one hundred floors daw yata yon. <clears throat> Sasakay ka sa isang uh, mabilis na elevator, nandun ka na sa taas. Gusto ko nga puntahan yun eh, tatry ko nga. Ang dami, ang dami pa namin hindi natatry dito sa, napuntahan dito sa Dubai. <clears throat> Meron pa nga ako isang naiisip eh. Nung last, last Sunday, nung uh, Easter Sunday, kung matatandaan nyo sa vlog natin, nagsimba tayo. Along the way, yung mga disyerto na nakikita nyo, meron doon na parang motorcycle rent. Okay? Mag, uh, magmumotor ka sa disyerto, pwede ka magrenta ng motor. Magmumotor ka doon sa disyerto nila. Yun, isa pa rin, gusto ko pa rin i-try yun, hindi ko pa nasusubukan yun. Yung parang ano, motor na, motor buggy, tawag ba doon? Yung apat na gulong na motor, yung ganyan. Ayos din yun, gusto ko rin masubukan yun. Meron din doon ano, uh, par- go-kart. Siyempre, nung nagpunta tayo ng Ferrari World, hindi natin na-experience yun dahil sobrang mahal ng go-kart. Meron din doon, katabi lang noon, go-kart naman. So, for sure, mas mura doon. Pwede rin natin pwede din natin puntahan yon bago mag-summer. Outdoor yun eh. Tsaka medyo bilad sa init yon. So, ngayon okay pa. Hindi pa masyado mainit. Ang dami, ang daming uh, actually pwedeng gawin dito sa U A E. Ang daming pwedeng puntahan. At speaking of summer, naalala ko tuloy yung ano, nung nagbakasyon kami last time sa Pilipinas, pumunta kami ng ano, sa Palawan, sa El Nido. Napakaganda talaga ng lugar na yun, guys. <clears throat> Gusto kong balikan din yung El Nido, Palawan na yun. First time ko talaga makakita ng ganong kagandang dagat. Ang linaw, white sand, ang linis. Ah, grabe yung travel na yun namin. <clears throat> Tanda ko yun eh. Pag uh, yung punta, pagpunta namin doon, galing kami ng Dubai, straight to ano, to Palawan na kami. Hindi kami umuwi sa sa Quezon. Doon, doon kami nag-straight. <clears throat> Doon kami tumuloy sa ano, may inopen na parang mini hotel yung kasama ko dati sa I T. Doon kami tumuloy. Doon kami nag-rent ng parang hotel.
Sa may Puerto Princesa. Tapos from Puerto Princesa, uh, may pinuntahan kami doon na parang cave. <clears throat> After nung cave na yon, kinabukasan nagpunta naman kami, nag-van kami papuntang uh, El Nido. So magkalayo pa pala yon yung Puerto Princesa tsaka El Nido. Magbaban ka pa na ilang oras yata, lima yata ang oras yun eh. Mahaba yung travel namin na yun eh. So pagdating namin na El Nido, boom, ang ganda. <clears throat> May mga island hopping, daming water activities, may snorkeling, ang daming mga ano island doon na pwedeng puntahan. Kasama sa tour, may mga narerentahan na may mga nagpaparenta ng bangka. <clears throat> Tapos dadaling kayo doon sa mga ano, mga island. Ang ganda. Tapos sa harap nung ano, nung mismong uh, uh, dagat, may mga restaurant, may mga cafe, may mga bars. <laughs> Naalala ko tuloy, nag-dinner kami doon. So medyo maaga kami dumating. Maaga kami natapos doon sa island hopping. Nag-umpisa kami mag-dinner before six o'clock. Umorder kami ng pagkain. Nung pumatak na yung alas sais, lumagpas na yung alas sais, nag-iba na yung presyo ng mga inumin <laughs> tsaka pagkain. Mas mahal pala ang pagkain kapag ka past six o'clock na. Narinig ko yung nagsiserve na waiter, sabi niya doon sa foreigner, ah, sir, it's already past six o'clock. Di ba na yung presyo ng, uh, ng drinks? Kaya ba ayos yun ah. Ano yung parang call center, may night differential. <laughs> Pero naiintindihan ko, ganun talaga business eh. Mas madaming tao dun sa gabi. Marami nagpa-party-party, may mga live band. Ang ganda, gusto kong balikan din yung Palawan, El Nido. Highly recommended kung naghahanap kayo ng magandang mapupuntahan, uh, pampamilya ngayon summer. The best ang El Nido, Palawan. Babalikan din namin yung for sure. May isa pa daw maganda dun eh. Uh, nakalimutan ko na lang yung pangalan ng island. Yung Coron. Coron. Sa Coron, maganda, maganda din daw doon. Gusto ko rin puntahan yon. At saka may mga napapanood ako sa YouTube tsaka Facebook na bago na discover nila. Hindi ko alam kung bago, pero recently ko lang na nakita sa social media. Siargao. Yung Siargao guys, isa pa rin daw na napakaganda doon. <clears throat> Ang daming mga turista na pumupunta doon. <clears throat> Hindi. And ayun nga, uh, speaking of Siargao, napakaganda daw ng lugar na yon. Uh, may mga kakilala ko na nakapunta na doon. At maganda daw dahil hindi pa siya ganun kasikat.
Eh, hindi pa masyadong mahal yung mga bilihin, o konti pa raw yung mga mamahalin na hotel, uh, resorts, bar, ganyan. So, masarap pang magpunta. Abot kaya pa, kumbaga. Nasa bucket list ko talaga yon yung Siargao. Siguro one day makakapunta tayo dun. Malay nyo, may vlog pa natin. <laughs> Okay. <clears throat> Okay, nakarating na ako dito sa sa bahay, sa apartment. And uh, itutuloy natin ngayon yung fitness challenge natin. Nasa day nine na tayo. Magpapahinga lang ako pagdating sa bahay, tapos exercise na ulit tayo. Okay. Day nine na tayo ng ating thirty days fitness challenge. Salamat sa pagsama nyo sa akin. For sure, matatapos natin yon. Ganon tayo ka-determinado. <laughs> Naumpisa na natin eh. E di tatapusin na natin. Hindi uso sa akin yung mga intro-intro voice. Sinimulan mo, tapusin mo. <laughs> Alright. What's up mga gonggong? Day nine na tayo ng ating thirty days fitness challenge. Kokonti na lang, twenty-one na lang at matatapos na natin. So day nine, papainit muna tayo dito. As usual, sa treadmill. <clears throat> Kalma lang muna. Painit ng konti, mamaya natin papaspasan. Happy Friday nga pala mga gonggong. Finally, weekend. Thank God it's Friday. Makakapahinga na. After uh, one week na mahabang pagtatrabaho. <laughs> Parang pagod na pagod eh, no? Medyo mataas na yung araw. Napakainit na rin sa labas. Pero medyo may hangin pa. At almost three days, tatlong araw na tayong hindi kumakain ng kanin. <laughs> Nagbawas talaga ako ng kanin, ng carbs. Dahil kanin, yung white rice, ayon sa mga eksperto, ang main source ng carbs or carbohydrates. Yun yung nagpapataba talaga. Yun yung binoburn mo kapag tumatakbo ka nag-exercise. So kinat na natin yon. Hindi pa naman permanently, dahil hindi natin pwedeng biglain. Siyempre, Pilipino tayo. Rice is life. <laughs> Kanin talaga yung pangunahing pagkain natin mula pagkabata. Pero tinatry nating ikat, itigil.
Paunti-unti, hindi bigla. Last time eh, sinubukan ko na huwag magkanin ng isang araw, nahilo ako guys. So hindi po pwede yun. Kailangan talaga may carbs intake ka daw in a day. Eh, syempre, ang main source nga ay kanin, babawasan natin yung kanin, magkakaroon na lang tayo ng substitute doon. Pamalit kung anong alternatibo sa kanin. Hindi ako masyado maalam sa diet. <clears throat> Basta ang alam ko, <laughs> huwag ka masyado magkakanin dahil yun daw nagpapalaki ng tiyan. <laughs> Tsaka matatamis, maalat. <laughs> Oh, nagsasalad na rin ako minsan sa gabi. Pwedeng yun lang. Dahil hindi ko alam kung nakita nyo na mga gonggong yung tinatawag na yung pyramid, yung drawing na pyramid, pyramid meal, na yung baba ng portion ng triangle is yun yung breakfast. Sabi nila, during breakfast, eat like a king. Tapos lunch, konti lang. Kasi pinakadulo ng triangle yun yung dinner. Konting-konti lang yung kakainin mo. Food pyramid ba yung tawag doon? Nakalimutan ko na. Basta search nyo na lang sa internet. <clears throat> Ganun daw dapat talaga magkakain. Kahit hindi ka nagda-diet, ganun daw talaga dapat araw-araw. Naalala ko rin, dati, uh, nagtry din ako kumain ng ano, brown rice. Pinalitan ko yung ano, yung white rice ng brown rice. Kaso ang problema, yung brown rice iba yung lasa. Ibang iba. Magaan sa sa tiyan pero pag kinain mo, parang wala. Iba yung texture. Pero magaan, magaan sa katawan. Kung talagang nagkikrave ka ng kanin, gustong-gusto kumain ng kanin, pwede mong ipalit yon. Natry ko rin yon. Kaso hindi ako tumagal. <laughs> Ang sama ng lasa. Pagka pinares mo sa ulam, ah, let's say nag-ulam ka, isda o karne, lalong sumasama yung lasa. <laughs> Hindi ko alam kung bakit ganun. Yun yata yung tinatawag ng kinola. Kinola rice ganun. Ewan ko na. Hindi ko na inulit. Sabi ko, last mo na yan. <laughs> Tinigil, tinigil ko na dati. <laughs> Okay. Let's go mga gonggong. Day nine, paspasan na natin. Okay. eight kilometers per hour. Let's go. Mga gonggong, may konting problema lang tayo. Dahil tapos na nga ang Ramadan, babalik na sa dating working hours. nine to six na yung uh, trabaho natin. Pero huwag kayong mag-alala. Pipilitin natin na matapos tong thirty days fitness challenge natin. Kahit gabi, itatry natin makapag-schedule kung may sisingit natin. Dahil normally, maalis kami ng umaga, pasok sa trabaho, nine o'clock, nakakauwi kami mga past seven na, seven thirty or eight. Which is okay pa din naman.
Pipilitin natin isingit sa schedule natin yan. Siyempre, kalusugan to. Mahalaga to. <laughs> Tulad nga ng sabi ko doon sa mga previous vlogs natin, kung may oras kang magtrabaho ng nine hours, kailangan may oras ka rin kahit isang oras man lang para sa kalusugan mo. <laughs> Eh, totoo yun guys, real talk yun. Kasi yung trabaho, talagang kailangan natin sa buhay yan. Maraming, marami tayong responsibilidad, marami tayong mga bills, mga due date, <laughs> due date na kailangan bayaran. Pero, wag, wag naman natin isasakripisyo yung katawan natin. Sabi nga nila, health is wealth. <laughs> Okay? So, yung kalusugan mo, kayamanan mo rin yan. Kasi, pagka medyo umidad ka na, marirealize mo eh, na yung pera, bumabalik yan. Hindi, hindi lang sa mga mayayaman. Applicable yan sa lahat. Yung pera, Brad, kikitain nyo yan. Nandyan lang yan eh. Basta masipag ka lang, madiskarte ka. Kikitain mo yan. Pero yung kalusugan mo, mahirap ibalik yan pag nawala. Pag nagkasakit ka, tulad nga ng naalala ko yung uh, speech ni, ano ba yun? Founder ng Apple, Steve Jobs. Sabi nga nila, pwede kang mag-employ para magmaneho sa'yo o mag-drive ng sasakyan para sa'yo. Pero hindi ka pwedeng ah, kumuha o magrenta o mag-employ ng tao para mag-bear yung sakit mo, ng sakit mo. <laughs> Which is tama. So, kahit yung mga successful na tao, mga millionaire, billionaire, alam nila yung uh, kahalagahan ng kalusugan. <laughs> Sabi nga nila, na minabasa din, narinig din ako na aanin mo ang dami ng pera mo kung bedridden ka naman, yung nakahiga ka lang, gulay ka. <laughs> Tama, tama din naman, Brad. So, kailangan pagka umiidad ka na, marirealize mo na yon. So, kailangan <sighs> bigyan mo ng atensyon ng kalusugan mo. Napakahalaga ng Brad. <sighs> Okay, balik sa paspas, mga gonggong. <laughs> eight point five kilometers per hour tayo. Medyo natatagalan tayo ngayon sa treadmill ah. two kilometers and seventeen pa lang. <laughs> Pare, tatapos natin yan. Ah, mga G, mga gonggong. Tapos na ang ating three kilometers sa cardio. Kita nyo, thirty-one minutes. Distance, three point three. Ah, tapos na. Nagpapa-cool down na lang tayo. Tapos mag-weights na tayo. Okay. Ah, And mga gonggong, may gusto sana akong malaman eh. Kapag nagla-lunch ako sa, sa opisina, binibila ko ng pagkain, may nakikita ako sa counter na, alam mo yung mga protein, uh, protein snack. Yung mga parang uh, chocolate na protein, uh, may mga iba't ibang flavor, may mga peanuts, et cetera, et cetera. Effective, effective ba yun? Natry niyo na ba yung ganun? Let me know nga sa comment kung nakapag-try na kayo ng mga protein snack na ganun at kung effective yun. Dahil may nakikita ako, chocolate eh, tapos nakalagay protein. Uh, nandun yung mga nutritional facts, fats, et cetera, et cetera, calories. Sabi nila, maganda rin daw yun. Ah, uh, parang alternatibo dun sa mga iniinom na protein shake. Hindi ko alam kung gaano ka-epektibo. Hindi pa ako nakapag-try. Pero minsan, ang sarap tingnan, makikita mo Brad, parang chocolate talaga, tapos nakalagay protein snack. <laughs> Ang lupit. <sighs> Matapos ang konting stretching, okay, babanat na tayo. Bibira na tayo ng weights. Okay. sixty. sixty kilograms. Let's go.
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on This is war with the enemy. Think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic, you can't stop it. It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic. Oh.
Okay. Set two, done. Isang set na lang.
Foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grieving. Put your foot on the gas, no, never stop competing, yeah. I've been doing this, I'm on it. I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic. Got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it. You know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic. Keep 'em out your face, no way, you don't want 'em, yeah. Don't try to drain my energy, the enemy is everything.
Okay, abs naman tayo mga gonggong.
It's mentally, unhealthily, spreading like a rare disease. But I won't let it get to me, I don't need your therapy.
So three sets din to. Set one tayo.
I can leave a legacy of leading by intensity.
one,
Come on, we can fight this, freedom is priceless.
two,
Spread just like a virus, living in a crisis. Do you feel courageous? Do you seek greatness? Trust me, you can take it. Go on and take your aim. Yeah. Built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing.
Lumiit na ba guys?
If the pain's in the past, move on from the Foot on the gas, no, never stop competing.
<laughs> Parang hindi pa lumiliit. Matagal daw yung resulta, matagal daw yun. Two, three, four, five, eight, ah, uh. Okay. Set two done. Final set mga gonggong, set three. Ah, let's go. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ah. Uh. Ah. Okay, abs done. Okay mga gonggong, nagpapa-cool down na lang tayo. Hindi tayo sa rooftop. So, swimming pool area. Ah, sarap magpahangin dito. Nagpapatuyo na rin ng pawis. Tapos na tayo sa day nine ng ating thirty days fitness challenge. twenty-one days na lang magunggong. Huwag kayong bibitaw. Samahan nyo ako. Mamba out. Peace out. See you next time, okay? Ay, putang ina. Ano to? Tangina, may delivery ako. Ano kaya to?